Matapos makaranas ng pagguho ng lupa at flash floods tuwing masama ang panahon, nagsagawa ang Cotabato Provincial Government ng road repair at widening project sa Barangay Kabangbangan patungong Barangay Greenhills. Layo ng proyekto na magsilbing alternatibong ruta sakaling hindi madaanan ng kalsada matapos o dahil sa mataas na bahagi ng skyline upang matiyak ang kaligtasan ng mga motorista at biyahero, lalo na sa panahon ng masamang panahon. Matatandaan na binuksan ang naturang kalsada matapos makaranas ng higit kumulang 1 kilometrong haba ng landslide sa Skyline Greenhills, President Roxas, Cotabato noong 2023. Tanging motorsiklo lamang ang nakakadaan dito, pero ngayon malawak na ang kalsada dahil sa ginagawang aksyon ng provincial government. Madalas isinasara ng lokal na pamahalaan ng President Roxas at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang naturang national highway tuwing lumalala ang panahon.